Si Propeta Muhammad ay nagsalaysay: “Ito ang pinagmulan ng kaugalian, ritwal, para sa pagsasagawa ng sa'i, mga ritwal ng hajj o pilgrimahe, ang paglalakad ng mga tao sa pagitan ng As-Safa at Al Marwa. Nang siya ay makarating sa Al Marwa sa huling pagkakataon, siya ay nakarinig ng isang tinig at kanyang sinabihan ang sarili na maging tahimik at makinig ng masinsinan. Muli niyang narinig ang tinig, kaya naman siya ay nagsabing, “Sino ka man? Narinig ko ang iyong tinig. Mayroon ka bang bagay na maaaring maitulong sa akin?” At pagmasdan, isang anghel ang kanyang natanaw sa pook ng Zamzam, kinakahig nito ang lupa sa kanyang mga pakpak hanggang ang tubig ay bumalong at umagos mula sa pook na iyon. Sinimulan niyang gumawa ng tila isang tapayan sa paligid nito, gamit ang kanyang kamay at unti-unting pinuno ang kanyang sisidlang tubig.” Ang propeta ay nagdagdag: “Nawa'y kahabagan ng Allah ang ina ni Ishmael! Kung hinayaan niyang ang tubig ng Zamzam ay umagos na hindi tinangkang pigilin ito, o kung hindi niya sinalok ang tubig na iyon upang ilagay sa kanyang sisidlan, marahil ito ay magiging batis na umaagos sa balat ng lupa.”